Mga kapitbahay! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mia. 27 years old, from Makati City. Sa ngayon, kasalukuyan akong naninirahan dito sa Batangas. Ako kasi yung nagbabantay kay Lolo Jose. Sa aming magpipinsan, walang gustong tumira dito dahil meron daw nagpaparamdam. Pero ako kasi yung tao na hindi matatakutin, mga idol. Malakas ang loob ko. At hindi ako takot sa multo. Ang tanging kinakatakutan ko lang ay mawala ang Lolo Jose ko. Maraming salamat po sa pagbasa ng kwento ko, mga idol. Muli ito po si Mia. And I thank you. Olo, komportable ka na dyan?
Okay na ako dito sa higaan ko. Medyo malambot itong unan na binigay mo sa akin.
Ayaw mo ba ng ganito? O sige.
Di, okay na ito. Salamat, Apo, ha, sa pag-aasikaso mo sa akin.
Oo naman, Lo. At ito ha, ito yung tubig mo, ilalagay ko lang sa gilid ng lamesa. Para pag nauhaw ka, pwede kang uminom, ha?
O sige na, huwag mo na ako asikasuhin. Baka may gagawin ka pang iba.
Wala naman, Lo. Tatambay lang din naman ako eh. Tawagin mo lang ako ha kapag kami kailangan ka, Lo.
Ay, nako. Hayaan mo na ako dito. Pwede ka nang bumalik sa Maynila at samahan yung boyfriend mo si Rodel.
Eh, Lo, alam mo naman na babantayan kita dito, di ba? Laging sumasama pakiramdam mo, saka hindi ka na nga makalakad sa malayo, oh. Hanggang dito ka na lang sa kama mo.
Eh, andyan naman yung kapitbahay natin, si Aling Berta.
<laughs> Si Aling Berta. Paano ka maaasikaso nun eh? Bulag nga yun, di ba?
Eh, kahit ganun yun si Berta, eh, kabisado niya itong buong bahay. Eh, sa totoo nga lang, nung nakaraan na wala kayo dito, eh, siya nag-aalaga sa akin. At kabisado na rin niya yung mga kilos niya. Kahit ganun at may kapansanan si Aling Berta mo.
Nako, di bale, Lo, huwag ka na mag-alala, ha? Andito na ang paborito mong apo. <laughs> Hindi kita papabayaan, ha?
<laughs> Salamat talaga at binigyan ako ng Panginoon na mabuti nga po tulad mo.
Huwag ka na makulit, ha? <laughs> O sige na, Lo, magpahinga ka na muna. Ay, nako. Grabe. Luma-luma na yung mga pinggan ni Lolo, oh. Dito, tinatapon eh. Ha? Lo? Lolo ba yun? Ha? Ano? Lo? Huh? Tulog pala si Lolo. Sino yun? Parang may narinig ako nagsasalita kanina. Ay, nako. Tinatakot ko yung sarili ko.
Ah, Manong Boy, dito na lang ho. Yan, dito ka na lang ba? Ah, salamat ha. Oh, Mia, dyan na lang sa may puno ng nyog.
Ayan na!
Yun. Thank you. Ah, Manong Boy. Pre, salamat pre. Salamat din.
Rodel!
Oy, Mia, mahal!
Ah! Rodel!
<laughs>
Miss you!
Ay, pasensya na ha. Medyo natagalan yung bakasyon ko dito sa probinsya. Eh, alam mo naman, si Foreman, hinintay ko pa yung sahod ko. Delayed, di ba? Bago ako umalis doon, eh, buti na lang, naibigay niya agad.
<laughs> Ayos lang yan. Ang mahalaga, nandito ka na. Kamusta biyahe mo?
Ah, saglit lang. Wala naman masyado. Hindi naman na masyado nakakapagod. Ikaw, kumusta ka dito? May nagpaparamdam na ba sa'yo? <laughs>
<laughs> Ewan ko sa'yo.
Aba?
Wala.
Wala. Wala ka ba nakikita dito white lady?
Ah, ganun ah.
<laughs>
Wala nga. Gusto mong matakot ah.
Joke lang. Eh, siyempre, ayaw mong tumagal dito kasi meron kang nababalitaan. Pero matapang ka talaga, ha?
<laughs> Baka mamaya, ikaw yung matakot-takot dito sa gabi ah. Tatakutin talaga kita.
<laughs> Mahalaga.
<laughs>
Eh, eto, magbabakasyon ako ng 5 araw, kaya susulitin ko talaga, ha?
Kaya nga, buti na lang nandito ka na. Bored na bored na din talaga ako dito eh. <laughs> Miss din kita.
Namiss kita eh.
Halika na, pumasok ka na. Nagluto ako ng paborito mong dinakdakan. Sa 2 linggo kong pananatili dito sa Batangas, aaminin ko, meron din akong nararamdamang kakaiba paminsan-minsan mga idol. Tuwing madaling araw, nagigising na lang ako dahil may naririnig akong sumisipol. Tuwing tahimik naman yung hapon, habang nagpapahinga ako sa bakuran namin ni Lolo, para bang meron akong naririnig na kakaibang bulong sa tenga ko. Tumitindig na nga lang yung balahibo ko mga idol eh. Pero sa tuwing nakakaramdam ako ng takot, nagdadasal na lamang ako mga idol. At laking pasasalamat ko dahil andito si Rodel para samahan ako.
Oh, mahal, dito ka muna sa tindahan, ha. May bibili lang ako doon, yung sariwang isda. Eh, baka maubusan ako, ha?
O sige, sige. Dito muna ako. Ay, kaya, ano rin kaya gusto ni Lolo dito? Pabili na nga lang din ako ng toyo, suka.
Iha.
Ah, uy! Aling Berta, anong ginagawa niyo dito? Kayo lang ba mag-isa?
Oo, ako lang.
Naku, Aling Berta, baka madapa kayo niyan, ha?
Hindi, kabisado ko na rin naman ang palengke. Huwag mo na ako masyadong intindihin. Ikaw talaga sadya ko dito, Mia.
Bakit ho, Aling Berta?
Ah, Mia, gusto ko lang sana ipailala sa'yo.
Na pag sumapit na ang gabi, lalong-lalo na kapag malalim na yung gabi, huwag na huwag mong bubuksan ang pintuan niyo sa bahay. Naiintindihan mo ba?
Ano ho?
Huwag mong bubuksan ang pintuan ninyo sa bahay. Lalo na pag malalim na ang gabi.
Eh, bakit naman ho, Aling Berta? Ano bang meron?
Basta, makinig ka na lang sa akin. Sundin mo ang sinasabi ko.
Mia!
Sige ho.
Oh, Aling Berta! Oh, kumusta ho kayo?
Ayos lang.
Kayo lang po mag-isa?
Oo.
Wala po pala kayong kasama. Nakabili na ba kayo ng isda?
Nakabili na ako. O paano? Maiwan ko na kayo rito.
Sige po.
Mag-iingat kayong dalawa.
Naku, ano sinabi sa'yo nun?
Sige ho. Sabi niya wag daw magbubukas ng pinto tuwing gabi. Creepy ni Aling Berta.
Oh, huwag ka maniwala dun. Tara na. Eh, lutuin pa natin tong isda. Nakabili ka na ba na? Nakabili ka na ng mga iba pang gagamitin sa pagluluto?
Oo, halika na. Parang kinilabutan ako kay Aling Berta eh.
Tara.
Lo, okay ka na dito? Ito ka na?
Oh, okay. Okay naman ako, apo.
O sige ha, may kailangan ka ba ba?
Eh, wala na. Eh, dito naman lahat ng gamot ko at saka tubig sa tabi ko.
O sige, Lo. Basta, tawagin mo lang kami ni Rodel ha, kapag may kailangan ka.
Mahal.
Oh.
Ikaw muna mag tingin dito kay Lolo.
Oh, sige. Hinugasan mo ba yung pinggan? Hindi.
Hindi pa eh. Ikaw na maghugas doon. Inaantok ako eh. Babawain ko lang yung tulog ko. Kasi parang nahihilo ako eh. Ha?
O sige, magpahinga ka na muna eh. Ang dami mo rin kasing ginawa eh. Sabi ko kasi sa'yo, wag mo nang kumpunihin yung labas.
Eh, yun nga kailangan eh. Baka mamaya kasi eh, may mga hayop na naman biglang pumapasok dito sa bahay. But mas maigi na na meron ng mga bakod doon. Ha?
O sige na.
Papahinga muna ako.
Magpahinga ka na. Ako na bahala dito. Ay, nako. Ang bilis nakatulog ni Lolo ah. Hugasan ko na nga lang din yung mga pinggan.
Sino yun? Sandali lang. Sandali lang po. Ano ba yan? Sandali lang. Saan ba yung lock? Ano ba yun to? Wala naman tao ah. Ano ba yan? Parang bigla akong gininaw. Diyos ko, ano ba to? Rodel,
Naantok pa ako.
tulog ka na ba? Ano ba yan? Parang di ako masyadong makatulog eh. Rodel! Rodel! Rodel!
Ano ba, Mia? Anong 10 oras na ng gabi? Sarap na ng tulog ko.
Narinig mo ba yun? Parang may mga ano eh. Parang may naririnig. Rodel! Rodel!
Ano ba? Ano ba?
Parang may naririnig nga akong ano, mga yabag ng paa.
Anong naririnig mo?
Tingnan mo, may tao yata sa baba.
Hindi tao yan. Baka baboy ramo lang yan dyan. Teka lang, matutulog na. Matutulog pa ako eh.
Tingnan mo na muna. Tingnan mo na muna. Baka mamaya may pumunta doon si Lolo mag-isa lang.
Ako po. O sige na. O, bababain ko muna. Istorbo ka naman eh.
Ano ba yan? Sa pagkakataon na ito, bukas na ang isip ko na may kababalaghan ngang nangyayari sa bahay ni Lolo Jose. Sinubukan kong ito itanong kay Lolo. At nagulat na lamang ako dahil bigla na lang siyang umiyak, mga idol.
Nung tinanong ko si Lolo, inabot niya sa akin ang maliit na luma niyang kahon. At naglalaman ito ng isang lumang litrato, mga idol. Dito, inamin ni Lolo Jose na meron siyang anak sa labas na hindi matanggap ng lola ko noon. Walang kaalam-alam noon kahit sino. Kahit magulang ko at mga tiyahin ko, mga idol. At binunyag ni Lolo na sa isang malagim na pangyayari, dala siguro ng tindi ng pag-aaway nila ng lola ko noon, naitulak ni Lola ang kanyang anak na si Rene, na dahilan ng pagkabagok nito. At kalaunan, namatay ito dahil sa pagdudugo ng kanyang utak, mga idol. Hindi talaga ako makapaniwala sa mga nalaman ko. Kaya siguro ayaw umalis ni Lolo sa bahay na ito dahil kasama niya sa loob ang kanyang pumanaw na anak na si Rene. Grabe talaga yung mga sinabi ni Lolo, no?
Oo nga, hindi ko nga inaasahan na may kwentong ganun si Lolo Jose.
Paano kaya nila natago yun? Ay, naku.
Tulong!
Si Lolo yata yun ah. Narinig mo ba?
Oo nga, parang boses ni Lolo Jose yun. Tara, puntahan natin.
Anak, bitawan mo ako.
Lo! Ano nangyayari kay Lolo?
Anak, nasasakal ako.
Bakit na si Lolo?
Si Lolo Jose!
Diyos ko!
Nakalutang! Anda! Si Lolo Jose, ba't lumulutang siya?
Lo!
Mia!
Ano nangyayari, Lo?
Tulungan niyo ako. Anak, Rene, tigilan mo ako, anak.
Lo!
Hindi ako makahinga.
Kailangan natin tumawag ng tulong!
Lo!
Anak.
Lo!
Noong gabing ding yon, nalagutan ng hininga si Lolo Jose. At hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala sa lahat ng naranasan ko sa probinsya namin, mga idol. Nung namatay si Lolo, binenta na namin yung bahay niya at pinabasbasan namin sa pare. 3 taon na din yung nakalipas. Pero sariwa pa rin sa alaala ko ang lahat ng nangyari, mga idol. Paminsan nga, kapag natutulog ako, naririnig ko pa rin yung mahihinang bulong at sipol sa tenga ko, mga idol. Napupuno man ako ng takot, pero hindi ko bibitawan ito sa dasal. Hindi ko bibitawan sa panalangin ang kapayapaan para sa Lolo Jose ko, sa Tiyo Rene ko, at para sa buong pamilya ko, mga idol. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko. Muli, ito po si Mia. Gumagalang.
Kaharap ko sa jeep ang isang ale, nagrorosaryo.